Pinuntahan nga pala namin ang Al Salwan Istanbul. Ang dinadayo dito ang chicken tikka. Kasama ko pa nga pala si Noybin at si Dakono. Surname niya, Dax. Dax nga ba o Jutes? Bahala na. Wala akong idea dyan. Basta, ang gusto namin dito, lassi. Ang sarap na lassi na aming binabalik-balikan. Dumating na nga pala yung aming order. Chicken tikka. Buksan natin. Uy, ang laki. Sulit na sulit sa one real to. Busog na busog ka. One real? one forty-five pesos lang po ang halaga niyan. Napakalaki. Sigurado, ayan. Sisistensya na po ni Dax. Um, ang sarap talaga. Kaya paulit-ulit namin binabalikan tong chicken tikka na to. At ako naman po ang titikim. Sisistensya ako na po itong tikka na to. Takam na takam na ako. Di na ako makapaghintay. Lalagyan ko na ng ketchup to para mag first bite na. Lalagyan ko rin nga pala ng sili para mas ganahan ako. Yan, nginatngat ko na po. Ang sarap talaga. Kaya hindi kami nagsasawang balik-balikan to. Pati yung mayo garlic po nila, ang sarap. Lasang-lasa niyo po yung bawang. Di ko na talaga tinigilan to. Ang sarap. Kaso kalahati pa lang, feeling ko busog na ako. Ay, talaga nga naman, sulit na sulit. Pwede mo pa nga hatiin at iuwi yung kalahati. Panalo talaga ang lasa nito. Pinilit ko talagang ubusin to. Isa lang yan, para kumain ka ng maghapon. Sulit na sulit talaga. Kaya mga kasama ko, atik talaga dito sa shawarma at saka tikka. Nga pala ngayong araw na to, walang gaanong tao, pero ang take out po nila, sunod-sunod. O paano, hanggang dito na lang po tayo. Sana suportahan nyo ang aking mini vlog. Maraming salamat po.